Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January eighteen, twenty twenty-five, Sabado ng unang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat sa mga Hebreo, chapter four, verses twelve to sixteen. Mga kapatid, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, higit na matalas kaysa alinmang tabak na magkabilay talim. Ito'y tumatagos maging sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak sa buto, at nakatatalos ng mga iniisip at binabalak ng tao. Walang makapagtatago sa Diyos. Ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin at sa kanya tayo magsusulit. Magpakatatag tayo sa ating pananampalataya, yamang mayroon tayong dakilang saserdote na pumasok sa kalangitan sa harapan ng Diyos. Walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos. Ang dakilang saserdote nating ito ay nakauunawa sa dakilang sa ating mga kahinaan, sapagkat sa lahat ng paraay tinukso siyang tulad natin, ngunit hindi nagkasala. Kaya't huwag na tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos, at dooy kakamtan natin ang habag at kalinga sa panahong kailangan natin ito. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa huling araw para sa unang linggo ng uh, unang linggo sa karaniwang panahon. At ngayon po ay muli sa ating narinig na pahayag mula sa sulat sa mga Hebreo na sinasabi sa atin, no, na ang salita ng Diyos, so imagine niyo lang po, no, ikinukumpara ang salita ng Diyos na sa isang matalas na tabak, o sabi nga, higit na matalas kaysa alinmang tabak. No? Sabihin nyo nang pinahinasa ng, to, ng todo ang isang tabak. No? Yung tabak, yung uh, kutsilyo, uh, panghiwa, no? Yung panghiwa na magkabilay talim. So imagine niyo po yung dalawa, sabi nga sa English, two-edged sword, no? Dito ikinukumpara na higit na matalas kaysa alinmang tabak. At ito ay tumatagos, no? Sabi tumatagos sa mga pinaghihiwalayan, kumbaga tumatagos sa kaibuturan, no, ng ating pong pagkatao, ng ating kaluluwa, ng ating espiritu, no? Na kapag ipinahayag ito at uh, narinig ng tao, uh, kumbaga daig pa yung uh, tinigpas ka, kasi talagang manonood ito sa, sa kaloob-looban natin. Ganun po ano ang pagpapaliwanag sa atin na pinakamabisa, pinakamakapangyarihan ang salita ng Diyos. At kapag naririnig din natin na salita, ito ay tumutukoy din sa kay Jesus, no? Ang salita na nagkatawang tao, nakipamuhay sa atin, naging tao katulad natin, at sinasabi din na siya ay nakauunawa sa lahat ng ating nararamdaman, iniisip, pinagdaraanan, nauunawaan niya ito dahil siya nga ay naging katulad natin. So anumang mga tukso na naranasan natin, naranasan ito ni Jesus. Pero ang sabi, ang sinasabi sa atin ay siya ay hindi nagkasala. Ibig sabihin, tayo din ay magkakaroon o mayroon din tayong kakayahan na malampasan at hindi bumigay sa anumang panunukso o tukso para hindi tayo magkasala. Kaya nga sinasabi sa atin, ha, lagi natin baunin, isa puso natin, isa isip natin lagi ang salita ng Diyos. Nang sa ganon, kapag may mga tukso na uh, dumarating sa buhay natin, mayroon tayong sandata. At yan ay walang iba kundi si Jesus. So siya na nagpakita ng halimbawa kung paano natin malalampasan ang lahat ng tukso upang sa ganon, no, muli, hindi tayo magkasala. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.